Partida, pinatay pa ako.
Yung si Whitebeard na naman pala to, yung best friend mo.
Sino? Saan?
Whitebeard.
Diyan? May advance sila ha. Takbo lang tayo. Likod, likod.
Ilalim ng factory, ha.
Oh, ito, papanik. Eh. Papanik, papanik yan, amigo.
Dito, dito sa akin.
Sa buy station, meron.
Hmm.
M J sa'yo. Nice.
Tangina, papatayin pa ako nun. Tangina, nauna na akong bumaril.
A- asan yun? Asan yun?
Bumalik sa red roof. Bumalik sa red roof.
Meron rin. Pala.
Broken na yun. Yung nasa red roof. Dalawa na sila sa red roof. Nasa ilalim kayo?
Oo. Ah, sa atin ako din.
Ay, ito, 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 one shot to.
Baba.
Se, se, se. Ito, ito, sa butas, oh. Sa likod!
Sa likod.
Ah! Patayon, patayon, patayon.
Naku, nalag ako.
Likod.
Brok na yan.
Meron pa ah.
Ito, ito, ito. Ito, sumisilip, oh. Ito, ito, meron pa isa.
Ay, dito. Ang bilis naman. Ah, nagtago lang pala sa gilid.
No, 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 no.
Tago,
Si Whitebeard.
Heal, heal, heal!
Ay, dito sa buy station.
Teka, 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 teka. Heal, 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 heal.
Putang ina. Palagi akong mapatay sa likod. Malikuran na ako palagi.
Yo, they're freaking stacking.
Nice!
Putang ina, intense naman.
Ang dami!
Ang daming tao.
Puta na! Andito na! Patay na lahat!
Pero pa isa.
Patay na lahat! Isa na lang! Ay, putang ina mo!
Patay!
Nasa bubong, nasa bubong yung isa.
Hindi! Nasa baba! Ay!
Ay, iba.
Yawa.
Ang daming team naman doon eh.
Isa na lang! Eh.